Mga kababy loves, akyat na ako. Tapos na akong kumain, tapos uminom ng gamot. Pero mamaya na ako maglilinis kasi <clears throat> antayin ko muna si Tana para may kasama ako. Ayan, marumi pa yung bahay namin. Akyat na ako sa kwarto. Ayan yung kwarto ko. Medyo magulo pa. Ayan. Pero may terrace dito mga kababy loves. Tingnan natin. Minsan dito ko tumatambay. Ayan. Ayan mga orchids ko. Ayan. Ayan. Orchids ko yan. Tapos ito yung kwarto ko. Magulo nga lang. Hindi pa ako nakakalinis. As usual. Tapos na tayo sa ating obligasyon. Pahinga, tapos maya-maya linis. Ganun ang buhay. Talaga. <clears throat> Diba? Silaw na naman ang aking kwarto, oh. Kaya yung kortina ko makapal. Nakapamalengke na, nakahatid na. Nakaprepare na yung iluluto mamaya. Isalang ko na lang mamaya. Tapos pahipahinga muna ako kasi ang aga kong gumising. Alas 5. Ah, baby loves, ito yung totoong trabaho na walang sahod. Pagod ako. Busy. Araw-araw ganun ang routine. Tapos yung alaga ko, wala pa naman, tulog pa. Maya-maya yun pag nandito na. Madaldal yun. Say hi, hi yun, hi sa akin ng hi. Kwela din naman kasama, nakakawala ng stress. Yung nanay niya matigas ang ulo, pero yung anak, yun ang bumabawi sa akin. Kaya okay na rin. Hindi tayo magagawa. Yun ang gusto niya, yung ganyan siya. Sa anak na lang niya ako bumawi. Kasi maaga nga silang nagsiasawa. Ano pa lang ako noon, 38. Ngayon may apo na ako. Dalawa sila, si Sak. Minsan pumupunta dito, minsan nandun sa nanay. Sa ano, biyanan niya. Minsan naman pumupunta rito. Kaya namimiss ko rin yun. Pinapauwi ko ngayon. Sabi ko pagka ano, uwi dito. Para Na bibisita rin kami. Namimiss di ko din. Sige mga kababy loves, ako'y pahinga lang ng konti. Papantok ba? Mamaya gigising uli para magluto, alagaan si Tana, ang nanay mag-i-school yun. Third year college pala yung mami ni Tana. Nag-aaral, pinagpatuloy niya yung pag-aaral. Kaya okay lang na nagkamali siya, at least nag-aaral siya. Kaso lang yung pangalawa ko, ini-encourage din namin na magtapos para ano, pero may anak na rin. Sana maisipan niya, sabi niya, pag tapos na daw ang ate niya, mag-aaral siya. Sana totoo talaga yung sinasabi niya kasi wala namang magulang na gusto yung ano eh, yung hindi sila makatapos. Diba? Ito yung buhay natin eh. Ako, single mom ako, wala akong asawa. Yung asawa ko, meron ng iba. Mga bit, ayos lang yun. Hindi tayo magagawa doon, magpakaligaya sila. Hindi naman ako yung maghahabol sa kanya. Pag maligaya siya, okay, go. Pero hindi ko rin alam kung pag nagkasakit siya, alagaan siya nun. Sana alagaan siya. Hindi naman masama ang ugali natin para maghangad tayo ng hindi maganda sa kapwa, di ba? Okay naman kami, friend, di ba? Yun ang buhay, wala tayong magagawa. Tanggapin na lang. Sige mga kababy loves, bye-bye. Mamaya na lang uli pag gumising si Tana, nandito na yun. Salamat sa panonood.